Hello guys. Welcome to my vlog ulit. Mag-vlog tayo ulit para dito sa bagong video natin. Nandito tayo ngayon sa ano sa Rusi. Ah, Pasig ito, Pasig, Rusi na Pasig. Kita nyo? Titingin tayo dito ng mga pinakamurang motor. Dito niyo makikita yung pinakamurang motor. Ito, oh, kita nyo. Sparkle one twelve fifty-one. Nung down payment, nasa four thousand lang. Yung ikakas mo siya is ano, sixty-five. Brand new. Marami kayo mapipili dito. Ayan, ayan guys. So, yung mga bagong model to, mga bago. Meron din sila dito mga Repo. Oh. Three. Ito oh. Helmo Sarendom three. one fifty. Ito mga Repo guys, mga Repo. Ang dami.